Lakad na naman. Maaga pala ako gumising guys para manlakad-lakad humanap ng, ng tuba-tuba po. Teka, teka, saan kaya ako mahanap nito? Ah, doon ti nanay. Puntahan ko na si nanay panweron sa kaibigan ng mama ko doon. Pupuntahan ko kasi medyo mala layo-layo pa lalakarin ko ah. Manhanap ako para ti papa ko. Buhat kasi si papa eh, para nabilay eh. Kawawa naman papa ko, kaya manhanap ako panlunas. Mantanong kaya ako dito, panweron. Teka, silipin ko parang wala na nata. Ah, wala na. Ay, nako, wala na. Manhanap na ako doon. Kawawa kasi si papa ko, nabuhat po kasi ng motor eh. Ayun, sumakit tuloy dibdib niya. Napilay siguro. Ayan, nakahingi na na ako para si papa ko. Ay, salamat. Pauwi na din ako. Salamat ng bigay. Ilalagay ko ito kay papa.